DIY Motoblog. Hey, good day mga ka-motoblog, no? Bali itong Smash natin, rear disc brake conversion natin to mga ka-motoblog. So ayun yung itsura niya. So bali yung ikakabit nating rear disc brake ay yung pang Raider 150. So ayun mga ka-motoblog yung gagamitin natin na pang disc brake. Tingnan natin kalalabasan. <clears throat> So bali yung setup na to mga ka-motoblog, pwede to sa Smash, Honda Wave, basta yung mga Wave 125 o Wave 100 pwede to. Ito yung kakabit natin. Makita nyo yung medyo umuuntog to. So ito mga ka-motoblog, umuuntog siya. Kailangan pasok na pasok yan. So gagawin natin yan. Kikikil natin yan o i-grinder natin. Yan. <clears throat> Kunting-kunti lang. Kikil mo yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. Ayun, pumasok.
Ayun palang tumakbo ng ganyan na gumugoma.
Ayan, pasok na mga ka-motoblog yung ginawa nating disc hub. Ito na. Ngayon ito, tatabasin natin ito mga ka-motoblog. Dahil yan ay sasabit doon sa ating swing arm. So, kailangan tabasin natin to. Nagamit ni Papa.
At si Ronnie Aiden?
So ba ito mga ka-motoblog, kinat natin yan para isalpak dun sa ating dun sa axle. So ayan, kakat nyo to para magkaroon ng espasyo para di sumayad dun sa bolt ng ating disc, rotor disc. Ikakat nyo lang yan mga ka-motoblog. Then lagyan nyo ng spacer, dalawa.
Ito, dalawang spacer. Kung ano yung taba noon, kailangan makuha nyo yung mas mataba dun sa ito. Kailangan malampasan nyo yan. Yan. Kailangan mas mataba siya. Para di sumaya dun sa ating bracket. Sa bracket nito ng caliper. So, sasalpak na natin ito mga kamotoblog. So, mga kamotoblog, yung iba binubutas tong pinaka ito. Nagbubutas sila dito. Pinakita ko sa kanila, binubutas nila to. So yung gagawin natin, hindi natin bubutasin yan mga kamotoblog. Total, di na natin ibabalik sa brake drum yan kasi malalim na to. Hindi na rin kumakapit yung preno niya. Magwe-welding na lang tayo dito para sagtuan itong ating hub na to. Kita nyo yan, yung hub na yan. Kailangan may sagtuan yan para kumagat yung preno. Kasi pag alang sasagtuan yan, wala kang preno. So ang gagawin natin, magwe-welding tayo dito mga kamotoblog. So ito, we-welding natin yan. Apat. We-welding tayo ng apat yan mga kamotoblog para may sagtuan yung ating hub para sa rear disc brake. So yan, ganun lang. Kahit apat lang yan, okay lang yan. Kakapreno na siya. So putulan ko lang ito mga kamotoblog. So ito mga kamotoblog yung gagawin natin. Hindi na tayo babalik sa brake drum, no? Yung iba kasi binubutasan nila itong hulihan na to. So tayo, since hindi na mag-rear disc brake conversion tayo, so wala na. Hindi tayo babalik sa brake drum. So disc brake na tayo all the time, all the way na yan. Pasukatan lang natin yung depth nito. Gamit kayo ng caliper. So bali 3.45 yung puputulin natin mga kamotoblog. So ito. Apat ako nito.
Solid din yan, Brad. Solid. Ah, solid.
Oh. Oo.
Kakat lang akong apat. We-welding na natin yan. Ano? Pwede mo. So, ganun lang mga kamotoblog yung gagawin nyo. Repeat the process. Then pag natapos nyo yung apat, okay na yan. So tapusin ko lang yan. Hindi ko napakita yung video. Mga kamotoblog, maglalagay tayo ng bearing. Ang sukat niya 62 6003 RS yung tatak niya. Hindi ko lang kung ano size nito.
Ito yung gagamit natin dito. Gamit na dito para hindi mahugot tong rotor disc. Kasi kung yun lang, so bali ayun na yung winelding natin mga ka-motoblog. Bali ito lang yung lock natin. Saka dito sa kabila, para di gumalaw yung ating itong conversion natin. So kabit ko lang itong bearing. Mga ka-motoblog na bumili, gumawa tayo ng bushing. Naghanap tayo ng bushing na pwede. So ayan. So kailangan yung bushing na gagawin natin, papasok doon sa bearing na binili natin. So ayan, ganun. Kailangan nakapantay siya. So purpose niyan, para itong area na to hindi mabunot. So ayan, para di mabunot yan. So kailangan natin ng ano yan mga ka-motoblog. So kailangan natin itong washer. So ilalagay natin dito yan. Kaya hindi na mabubunot yan. So pag hinigpitan natin to, ito kakapit na tong buong rear disc brake conversion natin dun sa ating Smash. So salpa ko lang mga ka-motoblog, then pakita ko sa inyo.
Ayan, okay na mga kamotoblog yan. At ay, ulitin ko lang, yung kaibahan lang nito, wala tayong tornilyo dito. Hindi natin sinira itong hub na to. So ayun yung mga spacer natin, mga washer. Kasi ano, okay na yung mga kamotoblog. Then kakasa ko na lang yung brake master nito. Motovlog yung ginawa natin bracket para do sa ating brake master. So pupwesto natin to sa foot brake. Ito yung pang foot brake niya, brake master. So i-welding lang natin to doon. So kabit lang natin to mga kamotoblog, then buuin na natin. So ito naman yung ginawa nating modification mga kamotoblog doon sa ating foot brake. Foot brake pedal, no. Bali nakaganyan yan mga kamotoblog, no. So gagawin natin, babaliktarin nyo lang yan. Gagawin nyo ganyan. Sakto na yan mga kamotoblog. Meron ka ng foot brake para sa ating brake master sa ating Smash. So welding ko lang ito mga kamotoblog, then buuin natin. Ayun, weldingin lang natin mga kamotoblog.
Yung swing arm mga ka-motoblog, no, ni-repair natin. Kasi tinadtad ng kalawang. So ito okay pa tong isang to. Okay pa to. So yan. So re-replicate lang natin yan. So ito gumawa tayo yan. Meron tayong tubular. So yan yung ating ilalagay doon. So tabasin ko lang yan mga ka-motoblog. Ayan mga ka-motoblog, natapos na natin yung swing arm, no. So bali pipinturahan na lang natin to mga ka-motoblog. So nalagyan na rin natin ng sabat. Ito para doon sa ating caliper. Ayan, no. So kakabit na ito mga ka-motoblog, kakabit na lang natin. So ayan mga ka-motoblog, yung ginawa nating rear disc brake conversion para sa ating Smash. So ayan itsura niya mga ka-motoblog.
Okay, testingin natin mga ka-motoblog yan. So yun mga ka-motoblog, hanggang dito na lang yung ating video, ano. So balikan, ito yung ating rear disc brake conversion para sa ating Smash. So sana nakatulong itong video na to. Huwag niyo kalimutang subscribe, mag-like, mag-comment. Huwag niyo rin po kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli mga ka-motoblog. Bye bye.